Tama naman po ate.
Eh, mabuti po.
Dapat nagsusot ka ng damit, hindi ganyan.
Nakita. Ay, ang init, ante. Init po.
Naliligo ka ba araw-araw?
Naliligo po ako. Mag- Dito kung nag-iigib ako, may tubig yan kila auntie ko.
Saan ka naliligo?
Auntie ko po yung may bahay yan, yung malaking bahay.
Ah, humingi ka ng tubig doon.
Oo.
So, ikaw lang mag-isa dito araw-araw.
Mm, opo. Kaya nagpabili ako kalan kay kuya, ta wala akong kalan eh.
Dapat winawalisan mo dito pa hindi ka kakagatin ng mga langgam.
Wala akong oras ng magwalis, bibi, kasi sa gabi nagtitiktok ako. Wala na akong oras magwalis.
Saan ka ba nagtitiktok?
Sa seven eleven po.
Ang ganda naman ng kulay ng lipstick mo, ate. Saan mo yung nabibili?
Ano po?
Saan mo yung nabibili?
Diyan, Alaminos?
Alaminos?
Alaminos.
Akala ko galing sa Korea yan.
Po, pero sa, sa kuya nila in-order. Yan.
Ah, sa Korea. So, bumili ka lang sa kanila. Yung zipper mo, bukas na. Sarado mo yan.
Sige, sige.
Hindi kaya yata umuwi kagabi ah.
Po.
Saan ka ba galing kagabi?
Hindi ako umuwi. Dumiretso ako ng palengke.
Ano ginagawa mo doon?
Nagtitiktok po.
Nagtitiktok. Sino kasama mag-TikTok?
Ako na.
Ikaw lang.
Ako. Langgam oh.
Nasaan ba mama mo, ate?
Wala po si mama nga. Nasa ano, Dagupan kasi
Pero ito yung bahay niyo. Ba't sarado? Hindi ka makapasok?
nandun kasi si Lola sa Manila. Kinuha po sa Manila ng mga anak niyang iba.
Ah.
Hmm.
Wala ka bang susi dito?
Wala po.
So pagbukas yan, pwede ka pumasok.
Pwede naman ako matulog dito, pwede. Di, kasi ito may katol lang, makatulog lang po ako dito.
Ano oras ka umuwi dito kagabi?
Ano, mga alas singko ng madaling araw, ganun po.
Madaling araw. Bakit madaling araw pa?
Alas singko ng madaling araw.
Ang dami mong biskwit, maubos mo ba yan?
Maubos ko po ito, ako bala, opo.
Takpan mo ng maayos para hindi siya ano, kukupas.
<laughs> Maubos ko po yan, opo. Maubos ko po yan. Ay ba? <laughs> Bakit po? Kayo, sa kayo natutulog? Sa, sa ano, bahay? May kwarto kayo.
Mm, sa bahay po. Oh, meron po.
Nakakatulog ba ko dito? Kahit ganito dito, kahit duyan lang dito, nakakapahinga ako. Malamang lang talaga ako.
Palipat-lipat ka ng ano, ng condo.
Hindi naman ako, kuya, pera ko. Patabili ako ng pamatay langgam at saka yung, yung Baygon ba na spray ng lamok, yung tigti three fifty na, mahal yun.
Eh, paano kung umulan, hindi ka mababasa?
Yung mahal ng pang-spray ng lamok kasi pag matulog ako ng gabi dyan, hindi ako lamukin. Minsan marami akong kagat ng lamok eh. Kasi malamok dyan pag gabi.
Ah, kaya pala madami kang umaano, makati-kati sa katawan.
Mm. Pwede ko po. Kasi
Hmm.
Sana binabato na tayo ng mangga dito ah. Naliligo ka na ba, ate?
Ngayon ako mamaya.
Masayahin si Ate Purabor,
May may
Mm.
Ate Marcel.
bili po, may bili po po doon kila Ante. Mag-iigib ako. May may timba naman, may sabon.
Ate Marcel, Ate Marcel, kwento mo nga sa amin yung buhay mo.
May sabon din. Mm.
Ano nang, upo ka muna dito.
O, sige.
Balita ko, ano, na totoo ba na, ano, na ginahasa ka daw?
Opo.
Kaya ka nagkakaganyan. Totoo po ba na may nanggahasa sa'yo?
Opo, noon po, sa Alaminos po. Nangyari, matagal na nangyari yun.
Ba't, ano, anong nangyari? Ba't ginahasa ka? Pinagsamantalaan ka?
Opo. Oo.
Hmm.
Yun lang, pinagsamantala lang po ako. Kaya ganyan. Wala akong sariling bahay, dyan ako lang, dito lang ako nakatira. Bakit po?
Kaya, kaya umalis ka doon sa Alaminos.
Opo. Pero na nga. Umuwi na ako dito kay Lanti ko. Dito talagang lupa nila mama. Dito ko na, dito po nakatira si mama, kaya umuwi na ho ako dito.
Hmm. Yun ang naging bunga. Kaya nung, na, nung nanganak ka, nagkaroon ka ng depression.
Ah. Yan po ang magiging new market. Mm. Opo, opo.
Yun yung naging bunga. Yung nag, kaya, nag, kaya na kayo naghiwalay ng asawa mo.
Opo, opo. Opo, opo.
Ano yun? Ano sabi mo kanina na may ibang babae yung
May babae po?
may babae yung asawa mo?
Opo.
Wow, naman sa ate.
May babae. Kaya nga po ganyan. <laughs> Ito naman ang kuna. Ganito lang ako nabubuhay dito. Walang kwarto. Dito lang ako nahihiga kung may ulan. Siyempre malamig pag gabi o tag-ulan na eh. Di malamigan ako dyan. Ganon. Yung pagbigyan mo ko ng pera, bibili ako ng kwan. Yung makapal-kapal pang parang kurti ng ganyan, dublihin ko yan. Kasi dito na, pag malakas yung ulan, uwi ako dito matulog dyan sa gilid.
Dapat ano, may kwarto ka dun sa bahay mo. Hindi ka ba nila binubuksan? Hindi nila inu- iniiwan yung susi?
Hmm. Wala sila dito po.
Ah,
Nasa Manila po si Lola.
dapat may kwarto ka na bukas yung pinto na anytime pwede ka makapasok.
Pag ano, pero okay lang naman ako dyan. Uncle. Okay lang yung katawan ko na ganito lang.
Sanay ka na sa ganyan.
Oh.
Lalo ka magkakasakit pag ganyan.
Hmm?
Lalo ka magkakasakit.
Wala naman akong gaano masyadong sakit. May, may ano lang ako, period, menstruation.
Malakas talaga yung menstruation mo.
Kunti na lang po, uncle.
Patapos na.
Oh, patapos na po.
Ah,
Opo. <laughs> Ano po ba?
hindi, kinukumusta ka lang namin. Makita namin yung ito.
Mm-mm. Thank you po.
At salamat sa Diyos at nakita namin yung ano mo, yung ano mo dito, yung kalagayan mo. At ito pala yung ano mo, yung sitwasyon mo ngayon.
No. At least hindi ko naman sinusunog ang katawan ko, uncle ko.
Oo, huwag mo pabayaan sarili mo. May ano pa, may bukas pa ate.
Hindi, hindi ako naliligo ng gasolina po. Tubig ang pinaliligo ko.
Ay, wag gasolina. Delikado yon.
Delikado talaga yung babae yun, no? <laughs> Yung taga Bulacan, no?
Delikado pala si Ate Marcel.
Yung, yung taga Bulacan po, naligo ng gas, pinaliguan niya ng gasolina sa kanya, sinindihan ng posporo.
Ay, wag, huwag mong gawin yun, ha?
Opo, opo, hindi po, hindi po.
Ano pinanliligo mo? Ba't ang dumi ng ano, ng tubig mo?
Tubig, mag-iigib po akong tubig. Diyan sa kilas po. At kapatid ng mama ko po yan. May bahay dyan po.
Dito, sa kabila? Ah.
Makikiigib ako, makikisalo.
O, sige, dito ka lang, ha? Bibigyan kita ng pera mo, kausapin ko lang ante mo, ha?
Huwag niyo kausapin ang kin.
Hindi, kausapin ko lang.
Huwag niyo nang kausapin ang kin. Huwag na, huwag na.
Ha?
Wala sila dyan, nasa Alaminos. Walang tao dyan ngayon. Nasa Alaminos po sila.
Tingnan ko nga, silipin namin. Diyan ka lang, ha? Diyan ka lang. Hindi na, hindi na namin papanoorin maligo. Siyempre, privacy, privacy mo na po yan.
Ay, akala ko panoorin niyo pa <laughs> kung maligo. Pwede naman mo.
Ah, pwede? <laughs> Ipikit namin mata namin.
Sige, kahit hindi na mo.
Ay, ganon. <laughs>
<laughs> Bakit mo ba? <laughs> Bawal yun, Bangkel?
Bawal yun. Hmm, bawal po yun.
Yung panoorin yung maligo yung tao?
Opo.
Maligo ka na ako taga ganun. Para matapos ka na maligo.
Ayan, tutulungan ka na ni Missus Ayan, kunin mo yung ano, yung shampoo mo sa sabon, yung bago.
Tutulungan na kita.
Sabon at shampoo.
Shampoo ka.
Oo. Ayan, kasi ang lakas na ng amoy ni nanay. Sobrang lakas. Umaabot na sa ano, level ten. <laughs> Yan po, kasama natin po ang aking magandang asawa.
Hey guys. Tutulungan natin to para makaligo na si ate.
Very, sub- very supportive.
Para makaligo ka.
Yan po. Papaliguan na natin si Ate Marcel. Ayan. Yan, nakaligo ka na rin. Ilang araw ka na hindi na lumiligo na. Ilang araw na siya hindi nakakaligo.
Araw na ako. Hindi po naligo na ako kanina, pero maliligo pa rin.
Ah, hindi. Kasi ang amoy mo pang isang linggo na eh.
O ano-ano nga po, kasi kung sino-sino lalaki ang kwan.
Hmm.
Nagbibideo.
Sino-sinong lalaki ang nag-ano sa'yo? Ba- ba't kasi nagpapagamit ka?
Nagbibideo po.
Huwag mo ihalo yung, tub- yung shampoo sa tubig. Tanggalin mo, ilagay mo sa kamay mo, ay sa buhok mo.
O, sige po. Ayun siya po po.
Oo, sa buhok mo ilalagay.
O, sige po.
Huwag sa, sa tubig. Ah, nahalo na sa tubig.
Sige po.
Huwag dyan sa, huwag dyan sa ano, sa buhok mo ilalagay, sa buhok.
Sige, sige, sige. Sabi mo.
Ay, kulang. Hmm, ganun lang ang ano niya, kaya mabaho si ate.
Mm, oo. Ba bakit ang masama bang magpagamit, kuya?
Siyempre po, masama po, lalo't hindi mo siya kasa hindi mo asawa.
<laughs>
Bakit? Naging libangan mo na ba yan?
Hindi po, hindi na po.
Bakit? Nagpapa, nagpapa ano ka?
Wala.
Parang binibenta mo katawan mo.
Hindi hanggang ano lang. Yakap lang po at halik, oh.
Hmm.
Pero bumabaho pa rin.
Ganon.
<laughs> Hindi na pa ako magpapayakap at magpapahalik, oh.
Ano pang ginagawa sa'yo?
Bumabaho kasi ako.
Eh,
Bukod sa halik at yakap, ano pang ginagawa sa'yo?
Hipo lang ng ano, buhok pa at saka binti. Hipo ng buhok at binti. Pinapahipo yung buhok, pinihipo.
Nagpapa, ano ka naman, nagpapahawa ka naman.
Ba't hinihipo po, hindi hayaan lang sila.
Hinayaan mo lang.
Hayaan lang sila po. Gusto nga po nilang hipuin. Ganyan lang naman ako. Kaya siya siyang puin ko siyang mabuti.
Madaming lalapit sa'yo niyan. Mababango ka na.
Diba?
Wala, madaming nang lalapit sa'yo.
Dapat pala mag-iingat.
Dapat nag-iingat ka kasi babae ka. Kasi dapat tayong mga babae, dapat nag-iingat tayo. Hindi tayo, umiiwas tayo sa mga lalaki. Lalo't lalo na babastusin ka nila.
O, sige po, sige. O, sige, sige po.
Pag hinahawakan yung buhok mo, sabihin mo, huwag mo hawakan buhok ko, hindi kita kilala.
O, sige po. Si Daddy Frankie, ano po, saan po yun? What ngayon? Nasaan ngayon?
Doon sa Makati.
yung ano, te, yung, yung ano mo, sa- kailangan sabunin mo rin yung baba sa, sa kilikili.
Direktor? Direktor po ba yun? Direktor? Direktor?
Yung sa baba mo, sa, sa kilikili, sabunin, maigi.
Ikot ka.
Talikod ka, talikod.
Sabi dito muna ako, tapos ang ko dito.
Ah, ay, marunong pala siya mahiya.
Direktor pala yun? Direktor po ng P B S? <laughs> Sabi ko dahil, galing-galing ko sa mga video ng T V eleven, hindi kaya ako marunong magsabon, no?
Sabunin mo. Oo nga. Marunong palang magtago si ate.
Ang galing-galing na.
Hmm.
Hugasan mo maayos ah.
Very, very good. Ah, banlawan mo.
Babalawan ko na po.
Oo.
Siyempre, mabako yan, no?
Banlawan mo, siyempre. Hindi na, hindi na banlawan.
Mabaho.
Banlawan mo.
Opo.
Ko, kaukawan mo.
Banlawan mo.
So, sandali po.
Parang yung ano mo, tato na yata yung, ay, wala, mapagalitan ka dyan.
Oh, pinapaliguan ko rin. Nakilala ko na.
Lola, pinapaliguan namin kasi ano, ang lakas ng amoy niya.
Binilhan nila ko ng maraming pagkain, kaibigan ko. Ah.
Lakas ng amoy niya, Lola.
Binilhan nila ko maraming pagkain.
Kamag-anak niya po siya? Hindi. Um,
Anak ko po eh.
sino po?
Yung asawa po ng auntie ko. Asawa ng auntie ko.
Ah, yung ano, Lola.
Opo, opo.
Yung nanay niya,
Kapatid ng, ng ano, manugang niya.
ah,
Kapatid ng manugang ni Nay. Yung nanay.
hmm, hindi,
Basta.
Hindi ka naghuhugas, hindi mo binabanlawan.
Yan ang bahay. Mabaasi.
Banlawan mo muna.
Babal naman lupa.
hindi mo na, ano, banlawan yung, ayan, banlaw maigi para mabango.
Babal ba? Parang mabango. Parang mabango ka. Hindi lang magpabango. Ano mabango? Ano na?
Hilurin mo.
Hilutin mo, hindi wala ng tubig.
Hmm.
Sige, bubahan niyo.
O, ito na, ito na. <laughs>
Paano ko hilutin? Ipakita ko na sa inyo.
Huwag ah. Huwag mo ipakita, bawal yun, bad yun.
Bawal talaga ako.
Hindi naman natanggal yung makeup mo. Parang tato.
Hilutin. <laughs>
Tato na yata yung makeup mo eh. Te.
Opo.
Kawa, kawa ano mo, yung sabunin mo maigi yung makeup mo. Hindi na natatanggal yung makeup niya. Imported nga, galing ano, galing Korea.
Dumikit na talaga ako.
Hindi na tatanggal ang makeup mo.
Sa mukha ni Maricel, oh.
Ang tibay, no.
Ang tibay ng lipstick mo ah.
Po. O sige.
Hindi na tatanggal.
Ganyan na yun, ang cute.
Dapat tanggalin para makita yung tunay na ganda.
Tama na, tama na, tama.
Hindi, ano, maghilamos ka gamit ang sabon.
Ng ligo.
Hilamusan mo yung ito, tanggalin mo to para maganda. Makita yung tunay na ganda.
Kasi po, sige.
Uh, alam ko matatang...
Palpak naman pala tong sabon. Sige, bubahan mo, tita. Takunin ko yung bagong sabon.
Ayan. Uh, pal...
Palpak na, luma na, na-expire na. Yung bagong sabon na.
Ex... <laughs> Okay na.
<laughs> Mabilis pa sa alas ka doon tumakbo si Maricel, oh, lalo na kapag marami kang video kulan eh. Maligo, maligo. Ah.
Ano mo, tanggalin mo nga muna yung makeup mo. Te, hilurin mo yung makeup mo.
Ako, kumakain ako.
Ay, kum kumakain ng ligo.
Kumakain.
Nagsabay.
Pwede.
Ba't yun?
Pwede yun to.
Ano ninyo yan?
Ha?
Kumakain na naliligo, pwede.
Nakita namin siya doon sa ano, sa palengke. Ba't siya nagaganyan po? Anong nangyari yung history niya? Nagkaanak? Na ano?
Ya, ayun.
Nahanginan? Nalamigan?
Nandiyan naman ang una.
Nan, saan po? Saan po?
Doon sa isang bahay.
Anong, kanino ba ito?
Ay, doon sa di ano ni ina ni Ro.
Lula niya kamo niya. Bilang
Kaya kala ano niya po? Wala. Ay, yung nanay, nandyan yung nanay.
Ang nanay niya, nanay, pero hindi
Ay, hindi, hindi niya pinapakialaman.
matulong ko sa mga.
Dapat matanggal yung makeup mo.
Ano?
Sasama sa inyo?
Okay.
Ha?
Sasama sa inyo?
Hindi po, ayaw niya.
Bukas sama ko nung kay Daddy Frankie. Ano sakyan natin, van?
No.
Dapat van, ah?
Ban? Gusto mo ban?
Oo.
Ah, sige.
Van, oh. Tapos ibalik niya ako ng gabi dito.
I-request natin. Opo.
Oh.
Hindi na tatanggal yung makeup mo. Dapat matanggal yan.
Saan yun sa Manila yon? Manila?
Opo.
Oh, sige, sige. Bukas.
Sayang.
Maganda pa, may tsura. Oh, magand magandang, magandang babae siya na yun, oh.
Na ako yung lagi pinapaviral sa YouTube na, di ba? Ang ganda ko sa picture. Ako yun. Marung, sabi nga sa akin sa Alaminos eh, kaganda naman ng mga ano mo, viral pictures mo. Marunong kang gumawa ng mga picture larawan sa cellphone. Sabi nila, oo, ako yun ako.
Model ka ba dati?
Ay, hindi po.
Anong trabaho mo dati?
Yun nga sa Alaminos, tinitiktok ko yung mga Korean dati.
Ah, sa ano? Ah, sa bar ka ba nagtatrabaho?
Sa Korean o sa Ala, yung mga Korean noon, Korea, Korean noon, nung ano, wala pang COVID noon, dyan sa Alaminos, tinitiktok ko sila. Ngayon, bumabalik sila dito sa Pinas. Kaya gumagawa pa ako ng mga viral videos. Galing nga sa Korean yung make-up ko.
Sabunin mo maayos yung mukha mo.
Halika, wala nang tubig.
Ate, para matanggal yung makeup mo sa mukha.
Oh. Si Bini.
Oo.
Hindi mo
Si Kevin, no?
Para makita yung tunay na ganda.
Hello rin. Sige.
Po.
Ano mo yung ano, yung
Laging gayang eh, ang ano.
Pero kuya pa, bano pa? May nawasa dito, yun, pero doon tayo nakakulong na sa kabila. Kapatid ko, kapatid ng mama ko, asawa ng kapatid ng mami ko. Doon pa yung bahay, pero malayo. May, may kalayo.
yung mga nanay niya dito, makamag-anak.
Ganunin mo pa yung mukha mo para matanggal mo.
Sa likod lang, walking lang, malapit lang.
Para maging artista ka na.
Yung isang bahay doon.
Ayan, ganyanin mo. Anuhin mo ng ano mo para matanggal.
Papasok dito sa kanan.
Oh, sige po.
Ibig sabihin dito, dito siya tumatambay talaga na diyan siya.
Wala namang kwan na. Ay oo, di yan tumatambay. Ang tulugan niya ay doon sa kabila.
Yung ano, yung maduyan.
Sabunin mo pa, ate.
Oh, sige, sige.
Ayan, natanggal na yung ibang ano.
Tama na, be.
Oh, hindi, meron pa.
Mahapdi na yung mata ko sa sabon.
Meron pa. Para makita natin ako.
Mahapdi na yung mata ko sa sabon, Kuya Frank.
Ano yung kita? Hilurin kita.
Kuya Frank, sige pa, sige pa.
Tiga lang, tiga lang. Hilurin muna natin para hindi sayang sabon.
Kuya Frank, tubig, tubig. Mahapdi sa sabon. <laughs> Nalagyan ng sabon yung mata ko.
Hilurin natin. Ikaw, Han, maghilot sa kanya. Ah, sige.
Okay na, okay na.
Hindi, pahil, pahilod natin para makita natin yung tunay na ganda.
Tali natin yung ano natin para.
Pa, pa.
Yung ano, yung makeup mo din, tanggalin mo.
Eh, hindi pa natanggal?
Oh, ito, akin na sabon.
Dali, be. Huwag mo lagyan yung mata ko, kuya.
Hindi, sa ano lang, sa mukha lang. Parang nagme-make up lang tayo ganun. Isipin mo na lang, mini-make upan kita.
Oh, oh sige po.
Ah, para matanggal.
Oh, sige po.
Ayan.
Kailangan lang yan sabon. Ba't ang ganda mo, ate?
Okay po.
Ba't ang ganda mo?
Saan ka natulog? La. Sa duyan. May duyan ako sa bayan, ra? Nay.
Sabayin ka natutulog.
Tatlo, apat ang duyan ko.
Duduyan ka lang doon.
Ay, hindi. Lima ang duyan sa bayan na dala ko. Ay, anim.
Wala ka naman dito. Wala ka naman dito.
Anim, dami naman.
Anim yung duyan sa bayan na ano, tinago ko na pagtulugan ko.
Saan ka natutulog doon?
Hmm?
Saan ka natutulog?
Ano, doon.
Sino kasama mo doon?
Ako lang, mga pulis sa likod.
Ang pulis. Ah, so may bantay kang pulis doon.
Opo.
Kaya safety ka doon.
Ito, mga pulis na taga dito, ang kasama ko.
Nagtutoothbrush ka ba, ate?
Opo.
Ang ganda naman ng buhok mo. Papariban ka ba?
Sama ako ta ano yung ngipin ko, ipaano dapat ni Kuya, para ipa, ipapustiso.
Ay pa. Oh, pustiso.
Bukas, oh.
Mm.
Yun ang sabi, sama ko bukas sa Manila, ta ipa, ipagawa yung ngipin. Bukas, Kuya. Ngipin. Ngipin daw niya kanya, ipapustiso kasi sira.
Ayan, lalabas ng tunay na gan.
Anong oras niyo po ako puntahan?
Ano po, pag papuntahan sila Daddy Frankie dito po. Kaya hanapin,
Sige, sama nali po ako sa Bantap. Ipagawa natin sa Manila yung ngipin ko.
ah, gusto mo gumanda yung ngipin.
Opo.
So, bakit naubos ang ngipin mo? Ano nangyari?
Ilang, ilang araw yun yung ano doon, dalawa ako. Ilang araw ako doon bago
Depende.
Hanggang, hanggat, hanggang, hanggat gusto mo.
matapos yung ngipin ko.
Hanggat gusto mo, dun ka. Ah, ganda naman dun. Mababait naman sila.
<laughs>
Oo, oh, mababait dun. Mababait ng mga tao dun. Mm.
Sige po.
Ba't yung tenga mo parang nasi, natanggal? Nasira sa...
Tapos ipabutas na lang natin itong tainga sa Manila, talagyan ko ng hikaw na maliit.
Tenga mo. Na, na paano, te? Na paano tong tenga mo?
Ano yun po kasi
Natanggal, no?
Naghikaw ka tapos nahati.
nang malaki. Nagsilos po yung asawa ko noon dahil may napintura na yung ano. Kasi didilitin mo. Nag-away kami, natanggal yung ano, yung hikaw.
Ah, nag, nag-away kayo.
Jordan, kita sa likod ate. Para puputi na yung likod mo ah.
Hmm.
Ganda pala naman eh.
Ano po ang gusto kong ipaano?
Yan ang tunay na gan...
Tainga sa kangipin sa Manila bukas. Ipa, ipabutas natin.
Gan
Di ba taga-butas ba doon ng tainga?
Oh, meron.
ang tangos ng ilong. Ay, oo nga, tanggal na yung tenga, oh.
Tapos, pabili ako ng hikaw kay Kuya Frank.
Mm.
Hikaw ko sa ano po, yung panangipin, yung kwan, yung post, yung pasta ng ngipin, yung ipaayos.
Opo. Hmm.
Marami po.
Ano marami?
Oh, marami.
Tulad ng?
<laughs> Kalweng. Pinag-grocery ako taga Manila. Sarakat binili ako ng kalan, paglutuan, mga gatas.
Ah, di ba sila? Sikat ka rin naman ah.
Mga pagkain, si Kuya, Pra, si Kuya.
Yan na shampoo mo. Shampoo.
Utos ni Kuya Frank, oh.
Are, ang aking anak naman ang
Ah, oo nga.
Butasan mo muna.
Pinaliguan mo. <laughs> Kanina pa naligo yan.
Hindi, dapat kasi maayos yung pag ano. Para maganda na. At saka para mabango. Dapat mamaya ka na kumain. <laughs> Kumain ka na kumain natin.
Pangidal.
Ayusin natin na. Para mabango. Dapat pag nag-shampoo, ayusin. Dapat pag naliligo, maligo ng maayos. Dapat araw-araw naliligo na. Ano naman ng tubig. Yeah, pumba na. Ilaw na.
Tapos mamaya magbihis ng maganda.
Ilawan mo ng maayos. Ano?
Hmm. Pero dati hindi pa siya ganyan. Hindi pa ganito.
Dati nung hindi pa nag-asawa yan,
Tama na, be.
Tama na.
Hmm.
Whatever.
siya yung kung ano, nagtitinda-tinda ng barbecue dyan.
What tayo pansipilyo ko ng ngipin.
Ah, taas pa.
May dalaga pa yan, may ano pa yan.
Hmm.
Pero yan, may mga ano yan, may mga anak sa alamin.
Tapos saan yung mga anak niya?
Nasa asawa niya.
Nasaan po?
Sa alamin niya.
Ah, sa alam niya, nasa asawa niya?
Hindi ko alam kung nag-aaral mga anak niya.
Pumba mo nga ako, ano. Pumba mo ako.
Oh, ayan, tapos na naligo si ate. Ta paano ka muna? Bihis ka muna, ha? Oh, sige, take your time.
Hindi ako bukas po daanan dyan.
So, ito po nagsisilbing bahay ni Ate Marcel. Ito yung silbing uwian niya sa bahay ng kanyang lola. Pero wala yung lola niya, nasa Manila. Tapos yung bahay ng nanay niya nandun sa kabila. Ang hindi ko lang, pinagtataka ko lang, is ayaw niya pumunta doon sa nanay niya. So, sa ibang araw po, alamin natin kung anong bakit ganun yung nangyari. So, maraming maraming salamat po sa pag-share sa video ito at pagsuporta sa ating founder, Daddy Frankie Official, at sa buong team, maraming maraming salamat. So, ito po ang ating update kay Ate Marcel. Binigyan ng Daddy Frankie ng grocery. Tumahan natin at ito nakita natin yung kanyang kalagayan. So muli po at kasama ko ang aking asawa. Maraming maraming salamat. Ayan. So hanggang sa muli, ang inyong lingkod, on behalf of Daddy Frankie, sa Motovlog T V, ang inyong lingkod. Thank you so much. Have a nice day everyone. Bye-bye.